So mga ka-BJ, mga magandang umaga po sa inyo lahat. Nandito po tayo sa beach ng Tagna Puno, Sibutu, Tawi-Tawi po, mga ka-BJ. So tingnan naman ninyo kung gaano kaganda itong beach nito, mga ka-BJ. Napakalinis, napakakintab. Wow. Sarap maligo dito, mga ka-BJ, ah. Grabe talaga ang linis ng tubig dito po, mga ka-BJ. Napakalinis talaga. Sa dami na po napuntahan natin beach, Luzon, Visayas, Mindanao, dito lang po tayo nakakita ng ganitong kaganda. Dito lang po tayo nakakita ng ganitong kakinis ng tubig. Napakalinis at saka yung dalampasigan. Tingnan niyo po, mga ka-BJ, yung beach. Oh. Ayan po, yung dalampasigan. Napakaputi, napakakintab po, mga ka-BJ. Alam niyo kung yung mga beach na pinupuntahan natin ganito siguro kaganda, ganito talaga kakinis ng tubig niya. Ewan ko na lang yung ano, yung entrance. Baka siguro <laughs> ang laki siguro ng mga entrance nila dahil napakaganda ito. Hindi ka mapapahiya magpapa-entrance ka ng malaki dahil sa ganda ng ano, ganda ng dagat, mga ka-BJ, sa kinis ng dagat. Marami pa po dito sa Tawi-Tawi, ang gaganda po ng mga dagat dito. Yun lang, hindi lang kasi napupuntahan ng mga ibang tao, lalo-lalo na dyan sa mga Luzon, hindi po sila makapunta rito sa Tawi-Tawi. Mukhang hindi pa nila kasi alam eh. Pero kung napuntahan nila, nako po, tingnan niyo yung tubig oh. Kumikuti-kutita po, ang ganda. Tingnan niyo, ilalim-ilaliman po, ang ganda po, mga ka-BJ. So, para ba tayo maliligo sa paraiso, ika nga nila, parang beach ng paraiso ito ah. Sa ganda nito, grabe talaga. At mapapapawaw po tayo dito, mga ka-BJ. Grabe talaga. Kayo, punta kayo rito, maligo kayo rito. Para mapatunayan po ninyo yung sinabi ni Ka-BJ kung gaano po ito kaganda, kung gaano ito kakinis itong beach na ito. Baka sabihin ninyo, ano ko lang ito, salita ko lang ito, binubola ko lang kayo. So punta kayo rito para mapatunayan po ninyo, mga ka-BJ, kung gaano ito kaganda nito. Ayan. Ikutin natin camera natin. So, ayan po, mga ka-BJ. Pang ano ito ah? Pang So pwede na po ito, ka-BJ, ilaban sa world ang kinis ng tubig nito. Kung may laban lang, ano, pwede. Tingnan ninyo, mga ka-BJ, ang silong ngayon, pwede tayo maligo dyan, mga ka-BJ. Hindi po tayo mainitan dyan. So marami po mga tao na gusto po maligo. Ayaw naman mabilad sa araw, ayaw mainitan, ayaw umitim. So dito po tayo, mga ka-BJ.
At mahaba po itong beach na ito. Mahaba siya. So, mga ilang kilometers ito. Puros mga ganito po lahat yan. Meron po lahat yung mga ganyan yan, yung mga punong kahoy sa beach mismo. Mga ganyan yan, mga ka-BJ. Ayan. Tampisaw po tayo rito. Hindi po tayo mainitan, mga ka-BJ. Kahit doon, may ang tubig po doon, hanggang doon pa po yan. So medyo ano na po ito, mga ka-BJ, medyo pa-low tide na po. Pagka malalim na malalim tubig, hanggang doon po yung, mga ka-BJ, darating sa puno na yun. Tapos mamaya, pag low tide po ito, parang ano yan eh. Para bang lupa na talaga dyan lahat yung, mga ka-BJ, pag low tide mamaya. Tingnan niyo mamaya, mag-ano tayo dito sa low tide. Kaya dapat ka may kasama tayo rin eh. Pwede rin mag-night swimming dito. Kumukutit-kutita po, mga ka-BJ, ang ganda ng tubig dito. Saan ka pa? Ang ganda ng beach. Ang kinis ng beach. Ang luwag ng beach. <laughs> Wala tayong kasama, mag-isa lang tayo, walang istorbo dito, mga ka-BJ. At saka dito ang kinis dito, tingnan niyo. At hindi ka pwede maghubad <laughs> dito dahil kitang-kita ka dyan. Talagang grabe talaga. Hanggang sa kaila-ilaliman po, mga ka-BJ. Pag andito yung mga bata siguro, <laughs> sawang-sawa kayo dito. Pag andito yung mga bata, sawang-sawa kayo dito. Maliligo. Ayan oh, may isda po. Oh, oh. Ay, may lalaking isda oh. Sama kayo dito, magpunta ako dito ulit. Sama kayo rito, maligo kayo, mga bata. Yung mga mahilig magtampisaw dyan, sina IC, si Carl, si Andre. Nako, pag andito kayo sigurado, maghapon kayo rito, mangingitim kayo kaagad. Walang ahunan dito, <laughs> luwag na liguan dito. Sa ang kinis, oh. Tapos dyan kayo maglalaro dyan sa ano na, no? Ayun, no, dyan kayo maglalaro dyan, no? Oh, sarap, oh. Sa puting buhangin na yan, oh. Ikaw, IC, gusto mo rito, IC? Carl, Andre, ayan, yan yung mga tatlo na yan. Yan na lang talaga yan, si IC, si Carl, si Andre, yan talaga mga mahihilig sa ano yan, mahihilig sa ligo. Pag andito, ewan ko na lang, sawang-sawa kayo dito sa dagat na ito, sa ligo. Masusunog kayo kaagad dito sa init ng araw.
At pagbalik ko rito, sasama kayo sa akin. Dito tayo maligo. Ito po, binablog po natin yung ligo natin po dito sa napakagandang beach po, mga ka-BJ. Mga ka-BJ, paki-like, share na lang po yung video po natin. Huwag naman po ninyo kalimutan, i-like po yung video natin, i-share. Subscribe, like, and share po, mga ka-BJ. Please lang po, please lang po, please lang po, mga ka-BJ, oh. Dapat i-like ninyo po lahat ng mga video natin. So, hindi na po natin sasabihin sa inyo kung gaano po kaganda, gaano po kalinis. So, kitang-kita naman po ninyo, mga ka-BJ. Kita ninyo yan? Kitang-kita naman po ninyo, mga ka-BJ, kung gaano po ito kaganda, mga ka-BJ. Yung paligid po ng beach. So akalain ninyo, mga ka-BJ, nagkaroon ng ganito kagandang beach sa Sibutu, Tawi-Tawi, mga ka-BJ. Hali po kayo, ligo tayo, tingnan ninyo. Kitang-kita po yung kailaliman po yung tubig, ha. Sa ibang ano, sa ibang dagat, sa ibang beach, kahit maghubad po kayo doon, hindi po kayo makikita bandang ilalim. So dito hindi <laughs> tayo pwede maghubad. Kitang-kita po tayo, mga ka-BJ. Talaga sa linaw. Parang hindi ito tubig dagat. Para ba wala tayo sa dagat? Sa linaw ng tubig. Sarap maligo. So tingnan ninyo, mag-isa lang ako din, eh. Mag-isa lang po ang inyong ka-BJ dito sa beach na ito. Ang luwag, ilan kilometers ang haba nito. Ayun, ilan kilometers po ang haba ng beach dito, mga ka-BJ. Mag-isa lang po tayo rito. Ay, ito po ang inyong abang lingkod na mag-isa lang po dito naliligo. So, ganun talaga ang buhay. Hayahay lang tayo maliligo dito. Wala tayong bayad. Kahit 5 centavos. <laughs> Samantalahin na po natin, mga ka-BJ. Ligo tayo rito. Pag napunta na po tayo dyan sa ibang lugar, wala na. May bayad na po, mga ka-BJ. Samantalahin po natin. Ito pong kaganda ng beach. Liguan po natin, libre po ito. Ika nga nila, basta libre, masarap. <laughs> Yung mga mahilig sa dagat dyan, ay nako! Mahabagin. Dito ninyo matikman. Dito ninyo palang maranasan maligo sa ganito kaganda, sa ganito kaganda ng dagat. Kalinaw, kaganda ng beach, mga ka-BJ. Ug higit sa lahat, walang bayad at walang katao-tao, tayo lang maliligo. Magandang, magandang, magandang tanghali na ata ngayon, mga ka-BJ. So tingnan ninyo naman, mga ka-BJ, ang ganda din. Ere na po yung sinasabi natin sa mga mahilig mag-beach na ayaw mainitan, ayaw tamaan ng araw, higit sa lahat, ayaw umitim. So dito po tayo, mga ka-BJ. Yan, sa ilalim. So lahat po dito, kahabaan po, ang haba po ng beach ito, mga hindi po natin alam kung mga ilan kilometers po ito, mahaba po ito, mga ka-BJ. So lahat po ang beach dito, kahabaan po nito, mayroon po ganito. Ganito po siya yung mga ilalim, sa ilalim po ng puno po, mga ka-BJ. At mag-isa lang po tayo dito, mga ka-BJ. Ang beach nito, bihirang-bihira po may mga tao naliligo rito.
Meron lang po maliligo dito po, mga ka-BJ, yung mga pagka napagtripan lang po yung mga kabataan, maligo, ayun lang. Bonding-bonding lang po nila, mga ka-BJ. So, and then, kung minsan pag may birthday, pero bihira din po, mga ka-BJ. Dahil sa mga tao rito mukhang ano na rin po sa dagat eh. <laughs> Mukhang immune na rin po sa dagat, mga ka-BJ. So, ang ganda. Ang ganda ng beach, mag-isa lang po tayo rito. Ang luwag ng beach, mag-isa lang po tayo, wala po tayo kasama rito, mga ka-BJ. So, mula kanina pa hanggang ngayon, tanghali na, ako pa lang dito mag-isa. Wala pa ako nakita dito, mga ka-BJ. So rito, dapat sana may kasama tayo rito, no? Pag pupunta ka rito, mayroon ka rito kasama na yung pinakamamahal mo sa buhay. Dito lang kayo dalawa. Dito sa ilalim na ito. Yan. So dito lang po tayo dalawa, mga ka-BJ. And then meron tayo dalang wine. Meron tayong mga inihaw na isda dito, mga seafoods. Ay, sarap. Kunting tagay-tagay lang. Yung mga pampa ano lang sa katawan, pampainit lang sa, yung bang pampainit lang sa katawan para hindi tayo lamigin, ibig sabihin. Yung init ng katawan na para hindi lang tayo po lalamigin dahil sa babad po tayo sa dagat, ganon. Kunting tagay-tagay lang, naku, sarap dito, maghapon po kayo rito, walang istorbo sa inyong dalawa. Bahala kayo rito dalawa, wala po istorbo sa inyo. Dahil walang katao-tao po <laughs> dito, mga ka-BJ, tingnan mo. Tapos doon po kayo mag-ihaw, dyan sa puno na yan, naku po, mahabagin. <laughs> Ganon. Kasarap din ni mga ka-BJ. Kung gusto mo, night swimming kayo rito dalawa. Ay, nako. Ito po ang kasarapan dito sa beach dito sa Sibutu. Hindi matao. Makinis, maluwag, ang ganda ng beach, ang ganda ng dagat. Wala po mga tao rito, mga ka-BJ. Mag-isa lang po ako din kanina, mga ka-BJ. Wala pa ako nakikita ng tao maliban sa akin andito. So kaya kung may kasama lang tayo rito dalawa, at least may kabandingan po tayo. Ayan. So ngayon, sino ang kabanding ko ngayon? Ito lang. Yung cellphone ko, salita lang ko ng salita po, mga ka-BJ. So mga ka-BJ, ito may kunting alon lang dahil sa ano lang ito, buntot na mga masamang panahon, yung samang panahon po, mga ka-BJ. Kaya ganyan yan. Maliit lang, tingnan niyo naman yung alon, no? Smooth lang siya. Pero kung wala talagang masamang panahon, hindi ito, walang ano ito, walang galawan yung dagat dito. Nakapirmi lang po siya, mga ka-BJ. Papawaw po tayo dito sa itsura nito. Eh. Grabe naman ang ganda din eh. Lumalabas po ang kagandahan ng beach din po, mga ka-BJ.
May ano lang, may kunting alon. Okay naman. So mga ka-BJ, hanggang dito lang po vlog natin. So ulitin po natin na huwag po ninyo makalimutan po mga ka-BJ, i-like po yung vlog natin. Like and share lang po mga ka-BJ. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, please paki-subscribe na lang po sa YouTube channel po natin mga ka-BJ. Thank you so much po sa inyo lahat. God bless. Mabuhay po tayo lahat mga Pilipino.